Ang dami kong dapat ipagpasalamat sa iyo, Lord. Kasi may mga laban at problema ako sa buhay na hindi mo ako iniwan. May mga laban ako na kahit kailan hindi mo ako pinabayaan. Salamat po, Lord, kasi araw-araw nakakaraos. Salamat kasi araw-araw ligtas. Salamat kasi hindi mo hinahayaan na magkasakit. Salamat dahil kahit na kailan hindi mo ako pinababayaan, pati ang pamilya ko. Lord, huwag kang magsawang samahan ako ha. Marami pa po akong laban na dapat maipanalo. Samahan mo po ako hanggang sa matupad ko lahat ng mga pangarap ko.
Para sa akin, hindi ako naghahangad ng perfect relationship. Ang gusto ko lang is yung sigurado sa akin, yung ipagmamalaki ako na kahit na ang dami ko imperfections, yung mananatili sa tabi ko through ups and down. Simple relationship na lagi nag-away pero hindi maghiwalay. Ganun lang.
Panahong sinayang ko, pasakit na dinanas mo, noo'y di ko nakita.